Si Lolo Jose po at si Lola Inday ay isa po sa natulungan din ni Pugong Byahero na nagkaroon ng pabahay house project number 4. At ah, ngayon nga po ay nakita ko si Nanay Inday na naglalakad dito sa gilid mismo ng lawa. At ah, muli nga po natin kamustahin ang buhay niya. Magdadalawang taon na po na na pumanaw ang si Lolo Jose. At ah, kamustahin nga po natin si Lola Inday. Ano, kamusta na po kayo ngayon? Saan po kayo naglalagi?
Diyan lang sa kaibigan.
Kaibigan nyo?
Hmm.
Napunta dyan.
Hmm.
Hmm. Kamusta po buhay nyo ngayon? Tagal na po. Tagal na po kayong hinahanap ko. Hindi ko kayo napapansin. Saan ba bahay nyo?
Nag, nagpupunta ko yan sa ano.
Nandoon sa pulo.
Ayun, kasama si ate, yun oh. Ayun oh. Bigla ko po siyang nakita dito. Ito po si Nanay Inday. Ayan. Natatandaan pa ho ninyo ako, Nay?
Nalilimutan na niya.
Ha?
Ano, ano ka pa? Ano ka ba? Pangalan mo? <laughs> ano, kilala ko. Yung, ano, sila Rosel.
Mm, mm, ayun.
Si Pugong, yan, si Pugong, wala na dito.
Oh, kamusta, kam, kamusta, Nay? Kamusta naman ang buhay niyo ngayon? Di ba wala na si tatay?
Ito pa nga. Wala na. Dalawang taon na nga eh.
Um, mm, nakita ko dito sa may Biñan.
Minsan sa ano yan, sa, sa nyo?
Mm.
Sa, doon sa anak.
Mm.
Sa
Mm.
Sa Langkiwa.
Langkiwa.
Sa Langkiwa kayo naglalagi?
Hindi. Napa, napasyal lang doon.
Ah.
Dito ako naglalagay oh.
Oh, yan si nanay. At least nakita kita, nay, oh.
Napasyal lang.
Na nakakwentuhan ko ulit si nanay. Kamusta na po ang buhay niyo ngayon, nay?
Ito.
Hmm. Naalala pa ho ninyo si PugongByahero?
Oo. Na, lagi namin nakita sa ano, cellphone.
Hmm. Nasa cellphone?
Nasa Davao yata.
Oo, nasa Davao nga.
Hindi pa nauwi.
Mm. Ito po yung dating ah, tinulungan din ni Pugong Byahero po si nanay.
Oo nga, ito kung biyahero. Hmm.
Kamusta naman ang buhay ni nanay? Nanay, ano kayo? Nalimutan ko na rin.
Teresita.
Ha? Yung tunay na pangalan niyo, Inday, si Nanay Inday, ayan oh.
Teresita. Inday. Inday lang ang tawag sa akin, pero Teresita.
Mhm. Kung natatandaan po ninyo, ito po yung dati pong ah, tinulungan ni Sir Paul. Ah, tayo ito, ito na po siya ngayon.
Hmm.
Nakita ko po siya dito, dito rin po sa may Biñan.
Oo, de La Paz.
Ah, naglalakad po siya. Bakit po kayo naglalakad, Nay?
Eh, si, si, pag, ma, ano, naglalakad ako, oo.
Exercise lang. Um, kamusta naman po ang buhay niyo ngayon?
Lakad lang ako, lakad. Wala, ito.
Hmm?
Diyan lang ako kumakain.
Saan?
Diyan. Dito, oo.
Dito?
Kaibigan ko, taga Mindanao.
Ah, kaibigan ninyo yan?
Taga Mindanao, oo.
Ha?
Oo, nakilala din ako niyan.
Hmm.
Matagal na rin ako dyan.
Mm.
Pero nauwi ako dyan sa amin. Sa bahay.
Hmm. Oo. Kaya at least nakita natin si Nanay Inday. Matagal na rin po, di ba? Matagal na namatay si tatay, no?
Oo, dalawang taon na nga sa Anuibe.
Wala pa.
Magdalawang taon na sa Anuibe. Anuibe yun namatay.
Ay, isang taon pa lang. Ay, isang taon pa lang.
Ano, dalawang taon na.
Huh?
Ang dalawang taon na sa Anuibe.
Ano, maybe?
Butuhan yun eh. Namatay.
Abotohan ba yun?
Oo.
Ang bilis pala.
Butuhan, namatay siya.
Parang kailan lang yun na ano.
Alas 7 ng gabi.
Pero nakakapunta pa rin kayo na dandaan pa niyo sa may bahay doon.
Oo, yeah. Mm.
Hmm, yan. Malakas pa rin si, malakas pa rin si Lola.
Eh, iba na nakatira doon. Hmm?
Kaya lang parang hindi na natawa.
Hindi.
Pagpatawa pa rin si nanay. Ano?
Lagi ako nadaan doon eh, kila Rosel eh.
Ah, nagagala pala lagi kayo.
Mm-mm.
Ah, ayun si nanay.
Nadaan ako doon. Kaya lang wala na.
At least po, oh, naalala po niyo si nanay, si tatay.
Ha?
Si tatay po.
Oo. May litrato naman doon sa bahay.
Mm. May litrato, hanggang sa litrato na lang, ano. Oh, at least po, hindi na naghirap si tatay, di ba?
Hmm. Matulog na lang eh.
Hindi na natulog na lang. Mm. Okay.
Ang taas ng ano niya eh. Sa sementeryo doon.
Mm. Hindi po naman nagbabago yung ano niyo, ang lakas pa rin yun, ay.
Eh, mag-i-80 na ako eh.
Mag-i-80 ka na.
Sa October 27.
Ah, ayan. So, sa October.
Hmm.
Um, at least nakita ko kayo, Nay. Saan ba ang bahay niyo? Dito daan?
Oo, diyan sa pulo.
Dito?
Oo, diyan. Sa, di ba may pader diyan?
Diyan ang daan, papaganyan? Oo.
Oo, diretso ka.
Dire-diretso.
Isa lang bahay doon na sa bukana na kulay green.
Oh, doon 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 kayo natira.
Hmm.
Yung mga anak ninyo.
Ayan ang bahay niya. Ayan, kasama ko yung panganay ko, mga mag-asawa, oo.
Ah, doon na kayo. Okay na, wala namang problema doon.
Wala na. Yung asawa ko, ay yung anak ko nasa Langkiwa Yung bunso.
Hmm. Ay, sino nakatira diyan?
Yung anak ko, kami.
Ah, kasama niyo.
Tatlo kami, oo.
Ayan si nanay. Hmm. At least, ah, kilala niyo ako. Kanina pa tayo, hindi niyo ako kilala. eh.
Eh nga, sabi ko, sino ba to?
Oh, tatanggalin ko yung salamin ko.
Tinan, tinanong ko si ano.
Oh. Ay, tinanggal ko yung salamin ko. Namumukha niyo.
Teka.
Oh. Hindi na ako kilala ng nanay.
Hindi.
Ah. Lagi ko siyang...
Di ba asawa ka ni ano?
Nino?
Ni, ano?
Nino?
Hmm.
Hindi na makatanda si nanay. Lagi ko siyang dinadala ng pagkain doon ah.
Ni, Nida ba yon?
Oo. Oo.
Nida?
Oo.
Nida Blanca.
Sabi ko, sino kaya yun?
Ayan. Natanda na ako ni nanay.
Sabi ko, ha?
Oo. Sabihin ko kay Mrs. na nagpangita tayo.
Oh, hindi ko, hindi ko natutunto ng bahay niyo eh.
Mm. Ay kasi minsan po gusto ko po kayong ah, puntahan dito.
Ah.
Pinadaan namin ay hindi po naman ako sanay pag ako lang ang pupunta dyan sa inyong lugar.
Kaya nga, oo.
Akal pa rin kayo?
Eh, hindi na nga ako nangangalakal eh. Gusto ko nga mangalakal eh.
Huwag na nay kasi may edad na kayo.
Pag, ay.
Mahirap naman na ano. Okay na yung pag ganyan-ganyan na lang kayo. Ha? Tawa-tawa. Ma- matawa pa talaga si nanay. Oh.
Sabi ko, asa? Si Ate Connie, hindi ko nakikita.
Kumain na kayo, nay? Kumain na kayo?
Kumain, mag-almusal na ako dyan ng champurado.
Ah, kumain na kayo? Mm, mm, mm. Ayan.
Basta naman si ano, Mrs.
Wala namang kainan dito. Kung may kainan sana, papakainin ko kayo.
Eh?
Ha? Kainin ko sila si nanay. Oh, at least nakita ko ulit to si nanay. Oh. Kaya lang hindi na siya ngayon dati, katulad dati na ano, yung pag nakakatawa. Tuwan-tuwa ako dyan. Ngayon hindi na siya natawa, oh.
Ay? Ay, ay, ginoo.
Ayan, oh.
Asa, na.
Ah, ayan si nanay, oh. Mm. Masaya ba kayo, nay, na nagpangita ulit tayo?
Eh, eh, siyempre, nakita kita eh.
Oo, ayan, oh.
Eh, misis niyo, hindi ko na nakita.
Ha? Oh, kamusta na sabihin niyo? Kamusta na sa kamusta kami sa inyo?
Kumusta? Ha?
Kamusta doon kay misis?
Kumusta si Miss? <laughs> Asan ba?
Ay, hindi ko. Ibig sabihin ko, ibig sabihin ko, magkamusta kayo dito? Siyempre, papanood ko ito sa kanya eh. Oh, oh, sabihin niyo, kamusta?
Ah, sige, kumusta ka?
Oo.
Ay, hindi na tayo nagkikita. <laughs> Hindi ko alam bahay mo.
Oo. Pati kay Pugong Byahero, pati kay Pugong Byahero.
Dat kay Pugong.
Kamusta sa'yo, Pugong Byahero?
Oh, Pugong Byahero, kumusta? Hindi na kita nakikita eh. Hindi, nasa Davao daw eh.
Hmm. Nasa Davao nga po siya. Oo. Doon po siya naglalagi.
Natuto. Kasi maraming mga bata daw doon eh.
Oo. Miss na ba ninyo si Pugong Byahero?
Tinutulungan niya eh. Oo.
Hmm. Miss mo na pala si Pugong Byahero?
Oo. Na nakikita din namin sa ano, sa cellphone ng anak ko.
Hmm. Ah, na. Ito, Nay, tanggapin po ninyo, pangkain ninyo.
Ay, ay, eh, ano na lang, pang ano ko na lang sa pagman, pagbabasa.
Ha? Ano?
Magpapa, bi, misa, magpapabasa.
Hmm, ah, sige.
Kanya.
Oh, hindi yan. Bahala na kayo na dyan, ha? At least po na pangita ulit kami.
Ah, sige ah. Ingat ah.
Oh, ayan. Oh. Tuwan-tuwa si nanay.
Wala si Bye-bye.
Nagpangita kami ulit ni nanay. Nay. Hmm, ayan po si nanay.
Sige, sabihin mo.
At least po napasaya ko ulit si nanay. Nagkita kami dito.
Oo nga, sabihin mo sa, ah, oo, na nakita tayo dito sa, sa De La Paz.
Ha? Sabihin ko lang kay Mrs. Oh, ayan po. Hindi ko rin akalain pong makita ko dito si nanay ah, habang ah, naglalakad po ako dito. Ayan.
Mabuti na Ako ako, eh,
Eh, namukhang ko ho kayo eh. <laughs> Oh, tignan mo, masayahin po talaga si nanay. Oh. Nanay Inday.
Sabi ko, ano ba yan?
<laughs> Ah, mula po nung namatay yung asawa asawa niya, eh napunta na po siya doon sa kanila.
Asawa.
Kasi hindi na po pwede siyang mag-iisa na lang.
Minsan napunta ako sa Langkiwa 'pag na ano oo, sa anak ko.
Mm, napupunta raw siya sa Langkiwa. O paano nay? Ingat kayo ha.
Oh, sige ikaw mag-ingat din, ah.
Oh, sa, oo, oh, yan. Saan kayo?
Hmm, sige.
Saan kayo?
Ha? Diyan.
Saan kayo? Ah, dito.
Hmm.
Mm. O sige na, ingat. Mm, mm, mm.
Oh, sige na.